Hi guys, ubanidi ko ninyo nga mag-lesson ko. Mo ni siya, guys, ako lessonan. Mo ni siya. Bago man yung gipalit unsa man ni. Nga ka. Agay, sa banihangin na ni oy. <laughs> Kada man ang teacher teacher, guys. Kalaro siya na na. Diba? Ano yung drawing sa kumanghod. Grabe oy. Wala man nasuwatan dire, so ato magkuha tag ballpen. Mo kay na ako'y iPhone 16 na mabasa. Kay nagkuan ang cellphone nako. Basta iPhone 16 na gaw. So diri ta magsugod. So kita di kay hangin oh. So diri na to ibutang. Diba? So ato ilis ka math. Ato tanaw ko sakto ba ako answer. So ato isuwat ni kano yan oh. Amo ana. So ato na magsuwat na ta. Tara guys, mo na siya. Mo na siya. Times guys, number 1 ah. Ano tarong 6 6 times 6 ako sa ipon. Dili ta magskara. Ay, kabalo naman ko sa 6 times 6. Ako na answer 1 2 3 ko. So guys, ako sa ipon. 36. Basta 36 ako lang kuan ko. Tama ba, guys? Kamura magkuan ha. Magkuan ta dire carry. Na 6 6 times 6, 36. 36 is 39. So 39 man. 6 6 times 6, 30. <clears throat> Yan ha. 6 6 times 6 times 6, malamang 30, 36, 36, 37, 38, 39, 39 yung gihapon. Lah! Ako nakatarong guys, balik ko na to be. Naman naman niya siya ang 6. Mo niya siyang 6. Nga, 9. Nga, 39. Sorry guys, okay. Tinan na ko cellphone. Ako sa tanan sa notebook. So, nga na to balikon be. Parte sa guys, sa kay kaon pako.